Kanina, naibalik na pong muli ang mga guarantee letter ng DSWD para po sa ating mga kababayan na lumalapit po sa inyo, dyan po sa DSWD.
Tama ka dyan, Mike. Yung ating assistance to individuals in crisis situation ay binalik po natin, no? Nag-resume yung pag-i-issue natin ng guarantee letter, particular para sa ating medical assistance at funeral assistance na kung saan yung pong hinihingi o rini-request na assistance ay nagkakahalaga ng mahigit 10,000. So, kung kayo po ay may kamag-anak o kapamilya o na na-confine po sa ospital o may mga medical procedures at kayo po ay lumapit sa ating ahensya for medical assistance at nagkakahalaga na nga po ng mahigit 10,000 ang inyong hospital bill, ipoprocess na po natin yung guarantee letter na kung saan may commitment si DSWD na babayaran po yung ating service provider for the expenses that you have incurred.
Opo. Opo.